So ayun, what's up mga ka-JC? For today's video nga ay tuturuan natin kayo kung paano magpataas ng Mbps sa ating mga piso wifi. Ayan, first kailangan natin mag-connect sa ating piso wifi. Ayan. Wait lang natin. Ayan, connecting. Ayan, first kailangan natin kumonect sa ating piso wifi. And then next, punta tayo sa ating admin access. Ayan, bali sign in lang tayo sa ating admin access and then log in lang tayo. Bali nga pala mga guys, ang gamit natin dito is PisoFi system. Ayan, applicable po to sa standard PisoFi and then light version ng PisoFi. Ngayon nga mga ka-JC, after natin malagay yung ating username and password, sign in lang tayo. Ayan, pag nag-sign in tayo, lalabas dito yung ating admin access. So, ang tutorial natin ngayon is paano mapalakasan yung Mbps. So, click natin itong dalawang guhit sa taas. After natin maklik sa kaliwang side, scroll up lang natin. After nun, punta tayo dito sa my settings. Ayan, dito sa settings po, dalawa yung ating babaguhin. Una, itong global bandwidth. Ayan, yung global bandwidth, iselect po natin siya sa ilang Mbps yung inyong plan ng inyong internet provider, or kapag naka-SIM base po kayo, mga sabihin natin mga 28 to 50 Mbps pwede nyo lang ilagay. Yung incoming nyo and outgoing. Ayan. After nun, select ulit natin yung dalawang guhit sa taas. Ayan. And then, click natin itong Wi-Fi. Settings muna pala. Ayan. Punta tayo sa taas. And then, punta tayo sa my settings. And then, Wi-Fi. After nun, ay dito natin ibabaguhin kung ilang Mbps yung ating per client or tataasan natin yung ating Mbps. So speed test muna tayo bago tayo mag proceed sa pagtaas, pag-change ng ating speed test. Ayan, bali yung speed test nung nauna kanina bago natin siya baguhin. Check natin ha. Ayan, bali po yung lumabas sa ating speed test sa ating piso wifi. So sabi natin, patataasin yung ating Mbps o yung speed ng ating piso wifi. After nun, balik tayo dito sa ating admin access. And then baguhin natin kung ilang Mbps yung gusto nating maximum per client or papalakasin natin yung signal ng ating bawat client. Bali dito, meron download settings. Ayan, try natin gawing 6 Mbps per client. And then dito sa ating sa upload naman is 6 Mbps din or 6,000 kbps. Ayan, after nan, click natin yung save and then balik tayo sa ating speed test para matry.
Ayan, speed test ulit tayo kung talagang nagbago na or tumaas na yung speed ng internet ng ating bawat client. Kung kanina po is nasa 4 Mbps lang or hindi na lumalampas ng 4 Mbps per client, ngayon lumampas na siya at umaabot na siya ng 5.87 or kulang-kulang 6 Mbps. So it means successful na po yung ating pagbago ng speed ng internet per client ng ating mga piso wifi. So hanggang dito lang po ating video. Salamat!